ten benefits ng chia seeds sa katawan. Alam mo ba na ang maliliit na buto na tinatawag na chia seeds ay tinaguriang superfood? Oo, kahit maliit lang sila, punong-puno ng nutrisyon. Heto ang sampung benepisyo kapag isinama mo sila sa diet mo. Number one, energy booster. Dahil mataas sa healthy carbs at protein, nagbibigay ito ng steady energy lalo na sa workout o trabaho mo. Number two, rich in fiber. Nakakatulong sa digestion, iwas kabag at constipation, at mas matagal kang mabusog. Number three, good for the heart. Dahil may omega three fatty acids, nakakatulong ito sa pagpapababa ng bad cholesterol. Number four, control blood sugar. Ang fiber at protein nito ay tumutulong mag-stabilize ng blood sugar, kaya maganda para sa risk ng diabetes. Number five, support weight loss. Dahil nabubusog ka agad kahit konti lang kinakain, iwas overeating. Number six, high in protein. Perfect ito para sa muscle repair at growth, lalo na kung active ka sa fitness mo. Number seven, strengthen bones. Mayaman sa calcium, magnesium at phosphorus, mga minerals na kailangan ng buto. Number eight, good for the skin. Dahil sa antioxidants, nakakatulong itong labanan ang free radicals na sanhi ng skin aging. Number nine, improves brain health. Yung omega three nito ay mainam para sa focus, memory at mood. Number ten, hydration support. Kapag binabad sa tubig, nagiging gel-like siya na nakakatulong sa hydration ng katawan. Kaya kahit maliit ang chia seeds ay parang nutrients powerhouse. Isang simpleng dagdag sa diet na may malaking epekto para sa iyong kalusugan. So, yun lang. Bye!